Kumusta na kayo mga boss? Ang ibabahagi ko naman sa inyo ngayon ay ang aking mga tanim na kalamansi. Ayan. Tingnan natin. Ayan, medyo matataas nga lang siya dahil ito yung pinatubo galing sa buto. Dito naman sa parts na to, yung mga budding na kalamansi. Yung mga mabababa pa lang ay namumunga na. Tulad nitong isang puno na to mga boss. Ayan, ang dami ng bunga. Ay magtanim na kayo mga boss. Gandang investment nito mga boss. Ligtas to sa bagyo.